Hello guys! Welcome back to my vlog! <laughs> Nandito ako sa garden kahit umuulan. Kasi nagpakain ako ng manok. So, dumiretso ako din sa gilid sa garden. Eh, tutur ko kayo sa aking gulayan. <laughs> Joke. Pakita ko yung bokchoy ko kung ano nakalaki. Okay? Ito ang aking munting garden. Makikita nyo ang mga bokchoy. Ayan yung nasa gilid dyan. Ayan o, oh, pwede na siyang lutuin. Ayan, ganyan na siya kalaki. Ayan, pwede na talaga siyang lutuin ha. Hindi yan fake news ha. Ayan, ganyan talaga, malaki yan. Malalaki na dahon yan. Ayan o, yung may, itong sa sides na to, maliit pa yan. Uh, pero okay lang, kahit hindi sabay-sabay yan lumaki, hindi ko na makakainin yan na sabay-sabay. Ayan. Ayan, nandiyan yung collard greens ko sa gilid. Ayan o. Oh. At dito nga pala, meron pa rin oh, dito. Pechay pa rin yan. Ayan, bokchoy ba yan o pechay, basta ganun. Ayan, may maliit, may malaki. Ayan. Yan ay sa ibang side ha. Ito yan oh. At dyan naman sa isang huli na yan, yan ay mga, mga ano yan. Ano bang tawag doon? Radish. Yung radish na yan, mabagal lumaki. Oh, first time kong magtanim ng radish, mabagal lumaki. At may counting ano dito, may counting sibuyas na, na nabuhay. Dahil medyo malamig ang panahon at okay. Yan sibuyas, nabubuhay po yan. Yan o, oh, meron pa rin dito. Ayan. Yan. At syempre, nandito pa rin ang aking mga pepper. Ito yung mga ano ko. Oh. Diyan pa rin. Ito ang linga. Hindi makita eh. Dito tayo sa kabilang side. Ayan o, oh, kinakain na nga ng insekto yung aking collard greens eh. Lakas ang hangin, hindi ngayon dito at umuulan. Ito yung aking pepper. Mga sili sa Tagalog. Yan ang pepper ko ha. Yan, mababa lang yan ha. Maraming bunga niyan. Ayan pa oh. Madami ko na rin nakuha dyan. Siyempre hindi ko na binidyo yun ano. Tapos dito oh. Ayan oh, nandiyan pa rin yung iba. Madami pa rin bunga niyan. Ayan oh. Ayan oh. Oh, see? Ayan.
Yan yung bunga ng ano ko, ng mga sili. Pepper, jalapeno. Ah, hindi pala <laughs> jalapeno. Cayenne. Yan. Yan yung pangalan niyan, Cayenne pepper, Thailand. Sa English yun ha. Pero sa Tagalog, sili labuyo. Yan. Yan oh. At dito, ayan pa rin ang mga bokchoy. Bokchoy pa rin yan na may sibuyas. May sibuyas dyan sa gilid. Ayan oh. Sibuyas yan. Nandun sa dulo. Meron dito. Ayan oh. Meron pa rin ditong sibuyas. Yan oh. Mga, mga pechay yan. Ayan yung mga bokchoy ko. Bokchoy ba ang tawag doon o pechay? Basta gas, ganun na yun. Oh, ayan. Ito yung jalapeno ko. May bunga na. Ayan oh. Nag, nag, uh, bulaklak pa rin. Pero may bunga pa. Yan. Yan oh. Ito yung ano ko. Wax pepper. Yan. Ah, may ilang pirasong bunga pa. Ayan oh. Ito, may bulaklak pa rin yan oh. Ito nga pala yung aking, banggit ko na ba to? Spinach. Ito yung spinach oh. Medyo mabagal lumaki yung dahon. So first time ko magtanim nito, wala akong idea ha. Hindi naman ako magsasaka dito. <laughs> Charot. <laughs> Ang lakas ng hangin. <laughs> Ayan oh. Yung mga spinach ko, mabagal lumaki. Wala nang yata to. Ayan. Yan, mabuti yung mga pepper ko ha. Ayan oh. Oh. Ayan. Ayan ha. Ito yung garden namin ha. Maliit lang yung garden namin. So makikita nyo yung gabundok na yan. Alam nyo kung ano yan. Sa gilid ng garden namin ha. Yan ay chicken manure at goat. Mga pupo ng manok sa Tagalog at kambing. Ayan. Yan po ay lalagay namin sa garden next year. Okay? Ah, dyan lang tinatambak. Yung pinapabulok ko dyan. Para ilagay sa garden next year. Basta dyan yun, no? Dyan ko, tina dyan ko daw itambak. Sabi ng, ng amo ko. Yan. Di pa ako naglilinis ng aming dito kasi siyempre yung puno, naglalaglagan pa yung dahon ha. Nakakapagod yatang magwalis dyan. Oh, yan. Ayan na yung garden ko ha. Ito yung munting garden ko dito.
Ayan. Maputik nga ngayon kasi umuulan. Isang linggo itong ulan. Ayan, maputik. Nagpakain lang ako ng manok ko, tapos binidyo ko na rin yung tanim ko, okay? Dito fake news ha, dito fake news. Ito yung totoo kong garden. Yan o. Oh. Yan. Ayan. Yan yung tanim ko, mga kababayan. Yan. Okay, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like and share, and see you on my next one. Bye!